Ayan mga mi, dahil sobrang ganda nga nitong selfie stick na tripod natin mga sister, napa-check out na nga si Ma'am Sumba Girl zero eight. Thank you so much po, ma'am. Hindi po kayo magsisisi dito sa selfie stick natin mga sister kasi ayan o, meron na siyang kasamang ilaw, mga paikot-ikot, three hundred sixty degrees rotation. Ito, kung anong gusto ninyong angle mga mima. Mm, ayan po, pwede siyang umikot mga sister. And then, ang kinaganda rin itong ilaw nila mga mima, po pwede nyo nga siyang ilipat kung gusto ninyong sa harapan nga yung, uh, ayan, kung back cam nga ang gagamitin ninyo mga sis. And then mga mima, ang kinaganda nga nito, meron na siyang kasamang clicker mga sis. Grabe, ang dami. Ang, ang daming nandito mga sister sa selfie stick na tripod na to mga mi. Tapos ang mura-mura pa niya. Mga mima, this is one point six five. Three legs ito mga sister. Super sturdy niyan mga mima. Kahit mataas mga sis. Ayan o. O, diba? Mga mi, talagang worth it ang pera nyo. Aqua Flask nga kayo mga sis na thirty-two ounce. Ayan siya mga sis, ganito ang comparison niya. Sobrang nice ito mga mi, travel friendly ito. Kaya ano pa kinakailangan ninyong gawin? Check my yellow basket.